Hi guys! Super yummy goodness lang ba ang hanap nyo? Yan! Guys, andito tayo. Hulaan nyo kung saan. Yung pinakasikat na tinapang manok. Ayan. Dito yan sa may Bulacan. Sa may Tabang Street. Tabang Road. Ayan. Kaya pahintayin nyo. Titikman natin to. Ano pahintayin nyo? Tara! Let's go! So ayan guys, no? Kita nyo nga, nasa labas yung gawaan nila. Tapos papasok pa dito sa loob yung bilihan mismo nila. No? Ito yung mismong bahay nila guys eh. Ayan. Makita niyo yan, ha? Papasok kami. Ayan. Tsaka tuturo rin kayo ng mga trabahador nila dun sa labas guys. So ayan guys, dinadayo talaga sila. Ang Chayong Tapahan. Ayan. Wala na nga si Aling Chayong, si Aling Mercy na po ang pumalit dyan. At ang nakadiscover, ayan, yung asawa niya. Pangpulutan lang sana talaga nila yun eh. Naglaga sila ng manok, tapos kinabukasan, natira, piprito niya daw sana. Eh normal na yon. Naisip niyang tapahin. At yun na, sinilang ang parang baliwag na oh. Baliwag style. Tinapang manok guys, ayan. Meron na siyang packaging guys oh. Parehas ng mga lechong manok sa kanto. Ayun oh. Available din sa leg quarter guys na tinapang manok guys. Wasteable din sila, Chayong's Tapahan guys. Open sila Monday to Saturday. Simula 7 a.m. hanggang maubos guys ng gabi. Tapos available ang tinapang manok after lunch hanggang maubos guys. Kahit ano po dito?
Ilan?
Oo. Yung makinis lang. Uy, mainit-init pa guys.
Ito yung
Mainit-init. Ay, atsara.
Ang galing.
Atsara. Dapat talaga sumikat yung atsara eh. So ayun guys, no, ito na yung tinapang manok. Oh. Grabe. Mas maganda siya sa personal guys, kung kita nyo dyan, no. Makintab-kintab, pero sa personal. Tapos mainit-init pa guys. Tikman natin to. Tapos meron silang ano, pinagmamalaking ano, atsara. Ayan. Tikman natin guys ha. Lumulutang yan oh. Kakaiba dito sa Chayong eh. Yung pinggan lumulutang. Tignan mo, pumunta pa ako dito sa kabila oh. Ayan oh. Lumulutang yung ano, yung pinggan dito.
Masarap din tong suka.
Uy, suka. Yummy! Si Ma'am ano, Ma'am Mercy. Mercy pa no? Tara po, kain tayo. Pwede, dalawa tayo.
Di ayaw niyo talaga ng lamesa?
Opo, ano po, para may konting ano, effort. Yeah. <laughs> Oh, ayan. Tikman natin guys ha.
Baka nahirapan yung tigawa.
Hindi po si Mrs. Okay. Ayun oh. Grabe oh. Kain po. Ang sikat na sikat ni Aling Mercy oh. Ito oh. Kasama natin sa likod. Tikman natin. Let's go. Parang tinapang. Ang sarap.
At pag isawsaw mo sa suka, kaya atsara.
Ito natin ng ano, suggestion ni Aling Mercy.
Ito yung mamalaki nilang suka, guys. Manamis-namis, sarap.
Atsara daw.
Sarap. Atsara naman.
Atsara naman.
Guys, oh. Sana natitikman nyo tong kinakain ko. Ang sarap. Ang sarap ng atsara. <coughs> Sarap, may konting asim. Sarap. Tapos manamis-namis, sarap, guys. Pero kahit wala siyang sawsawan, masarap na siya. Smoky. Ang lambot, guys. Worth it ang dayo nyo dito sa Chayong, guys. Kaya kung gusto nyo ng tinapang manok, puntahan nyo itong tinapa ni Aling Chayong. Ano pa hintay nyo? Napunta na kay Aling Mercy. Tara na, let's go!